Example lang, Eat Bulaga, for instance, nung nag-guest ako na kasikatan nun nung si Maine Mendoza at saka ni, ano, no?
Opo.
Nasa dressing room ako, bihira na ako, kung napapansin niyo, bihirang-bihira ako mag-guest sa TV eh. Part na rin, katamaran ko na rin siguro. <laughs> Oo, ayoko ng traffic. Pero going back doon sa story yon, kasikatan nila noon eh. I was already in the dressing room doing my business, magpapalit ako. Kumatok sila, pumasok sila eh. Nagmano pa sa akin eh. Oo, nagpakilala sila as if hindi ko sila kilala, kilala ng buong Pilipinas yun, di ba? They're just showing me the respect. Ganon. And I've experienced that in almost all the studios that I've been. Na I think kinikilala nila yung kung ano yung contribution mo sa industriya. And
I guess you can say po na hindi na, sa kultura natin yung gano'n, ano, yung disrespectful sa mga senior performers.
another word for veteran, senior.
Nahirapan po ako.